Nananawagan po ngayon ang Office of the Civil Defense sa mga mambabatas na agarang magpasa ng uh, ipasa ang Senate Bill two nine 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 na layuning pahintulutan ang pagdideklara ng state of imminent disaster bago pa man tumama ang sakuna. Ayon kay Office of the Civil Defense Chief Undersecretary Ariel Nepomuceno, panahon na para maging maagap ang pagtugon sa mga kalamidad sa halip na laging nahuhuli sa aksyon ang ahensya. Matatandaan na ang panukala ay inihain niya ni Senator Jinggoy Estrada at mariing sinuportahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kung saan layunin nitong gamitin ang mga datos at babala upang makapaghanda ang mga komunidad. Binigyang diin din ni Senator Estrada na taon-taon ay tinatamaan ang bansa ng hanggang dalawampung bagyo at noong nakalipas na taon lamang ay umabot sa twenty billion pesos ang halaga ng naitalang pinsala. Sa ilalim nga ng panukalang batas, seventy percent ng disaster funds ay ilalaan sa mga hakbang na maaaring gawin bago pa ang isang kalamidad. Layunin pa ng batas na ito na mas mapabuti pa ang koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan sa pagtugon sa sakuna.